May anong picture-picture, busy si mama. Chicken isa. Overload. Doon po, doon, doon. O, 220. Chicken saka overload to. Dalawang drinks yan and the rice. Parehas din, ganun din ang babayaran mo. Doon po sa chopper, may chopper doon gusto may pa-chop. May madadaanan kang chopper. 240 plus 200, 440. Naka-under rice ka na dyan ha, may apat na soft drinks ka. Oh, ito yung ano mo, ito yung stop mo, 4 soft drinks yan. So click ko yan, keep the change. Next! Wala na? Naku, naku, naku. Ayaw ko nang mabagal. Gusto ko mabilis.
Diwata, nagtatanong yung fans, regular ka na ba daw sa Batang Quiapo?
Ha?
Regular ka na ba daw?
Oo.
Wow. Nagpirma ka na ng kontrata?
Mayroon na. 50 years yung pinirmahan ko doon. Mawawala na yung Batang Quiapo, may kontrata pa rin ako.
Ayan, regular na daw siya.
Hi.
Regular na daw si Diwata sa Batang Quiapo, guys. Sa Biyernes may taping siya. 50 years siya doon. Manager niya si Coco Martin.
Next! Dito po ang pila, walang pila. Sa'yo, kuya. 100. Doon, punta ka na doon.
50 years daw siya.
Sige. Diretso na dito, walang pila ha, walang pila ngayon. Yung mga new arrival, punta na dito, diretso, wala tayong pila.